Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, ito ang inyong Ate Dhang. So, speaking of bawang, <laughs> ayan. Baka marami na naman magagalit dito. <laughs> So, dito guys, dito po yung name ninyo. Ayan. Name ninyo and then yung amount po ng pera. Like for example po guys, $100,000, lagay natin yan. Same po yung gagawin ninyo. Dito po, kuha kayo ng papel. Dito guys, isulat ho ninyo yung specific na money na kailangan ninyo guys. Ayan, and then your name. Your name po, yung name ninyo. And then, dito guys, yung code na 333. Ito guys, mabilis ang pera. Mabilis ang pera ang hatak nito. Kaya, I suggest na gawin ninyo. So, dito guys, dito, same siya. Lagay ninyo yung 333 and your name ninyo. Hindi po kasi nag-ano guys, yung name ninyo. Name, and then yung amount. Lagay po natin dito ng $100,000. Yan, lagi ko sinasabi to guys, promise. Kapag kayo naglagay ng specific amount na pera, one day talaga yan lalagapak sa inyong mga bangko guys. Maniwala kayo sa akin. Talagang unbelievable, pero talagang ano siya, pag lagi niyong sinusulat, lagi niyong sinusulat guys, one day talaga nakaka-earn na kayo ng 6 digits na hindi ninyo namamalayan. Talagang ano to eh, talagang meron siyang kakaiba guys. Basta maging specific kayo, specific na amount na pera. So ayan guys, and kailangan din po ninyo ng cinnamon. Dito sa cinnamon stick guys, pwede ninyong isulat yung mga kailangan ninyong pera, yung sabi ko mga specific. So ilagay ninyo yan dyan. So dito, ano niyo to guys. And then, guys, meron akong issue dun sa isang video ko, sa isang page ko. Kaya hindi ko po gagawin dito guys. Iba na po yung nag-uulit. Ay, nag-iingat. Ayoko pong maulit na ma-flag content. So dito guys, pag nasulat na po ninyo yan lahat, and then kumuha po kayo ng red na sinulid o red na ribbon, red na string. Red na ribbon guys. Talian nyo po ito. Talian nyo po ito guys. And then ito guys, pwede nyo banggitin dito yung I love money and money loves me. Money comes to me easily and effortlessly. And then guys, ito, pwede nyo din banggitin yung Alegria, Riqueza, Fortuna. Fortuna con Juruodes. Alegria, Riqueza, Fortuna. Alegria, Riqueza, Fortuna. Alegria, Riqueza, Fortuna. Fortuna con Juruades. Fortuna con Juruades. Fortuna con Juruades. Oro y miel, oro y miel, oro y miel.
Gracias, gracias, gracias. Ayan guys, talian nyo to ng red na sinulid o red na ribbon, basta malinis po, kahit po mga ano, basta mag-create kayo ng something red na panali ninyo dito. And then ito guys, ilalagay ninyo sa, kung meron kayong mga negosyo, dun sa lalagyanan nyo ng benta. Kung wala kayong mga negosyo guys, dun po sa mga wallet ninyo. Ayan guys, at maglagay din po kayo nito guys sa inyong bulsa ng maghapon. Guys, alam nyo na kung ano ang bertud ng bawang para sa mabilisang pera. Ayan guys, hindi ako nagbibiro at marami pong pinagtatawanan ito guys. Pero kayo na nakasubok na, kayo na nakakaalam na kung ano po ang bertud ng bawang pagdating po sa urgent money. Yan guys, tutulungan po kayo. Hindi po ito biro, hindi po ito gawa-gawang spell na ano guys. Pero kayo na po ang kumbaga, maraming paraan. Pero itong bawang na to makakatulong po para magkaroon kayo na unexpected money for today. Gawin ninyo ng may paniniwala. Huwag ninyong kakalimutan ang aking mga magic words na tinuturo sa inyo para magkapera ng mabilisang pera. Pwede po yung Pohiel, Shaleak, ayan, Mehier, pwede din po din guys. Pero huwag ninyong kakalimutan from the beginning ng day ninyo, araw-araw, huwag ninyong kakalimutan ang Alegria, Riqueza, Fortuna, Fortuna Conjuro Ades, Oro y Miel, Gracias, gracias. Yan guys, huwag ninyo yung kakalimutan tuwing umaga. Hindi man kayo mabigyan ng biyaya nitong mga araw o sa mga susunod na araw. One day guys, mag-open door ang isang napakagandang oportunidad sa buhay ninyo. Basta taos-puso kayong magdasal, taos-puso kayong manalangin ng ikababago ng buhay ninyo. Yan po ay mangyayari. Ayan guys, one day babalikan mo talaga itong page ni Ate Dhang, sasabihin mo na totoo ang lahat. So dito guys, wag po kayong mainipin na yung kahilingan ninyo hindi natutupad agad. Ganun po yung buhay. I-relax lang, tuloy-tuloy ang mga kayod, tuloy-tuloy ang mga diskarte. Kung meron kang isang negosyo ngayon, maggawa ka pa ng isang negosyo. Ayan guys, kung gusto mo ng unlimited income, gusto mo ng unlimited money na papasok sa buhay mo, create more, create more na ano, business o diskarte o pagkakitaan, create more. One day guys, hindi mo maanuhan yung sarili mo na financial stable ka na. So ito lamang guys, at maraming salamat po sa inyong lahat and hopefully pong magkaroon ho tayo ng maraming maraming blessings araw-araw.